Sanggay, nandito ko tayo na naman sa gilid ng dagat. Ayan, nag-aabang tayo ng mabibilhang isda. Matching with kape. Right. Ah, kanina may nabili na akong sapsap. Malaki mga sanggay, oh. Ayan. Ang laki nito. Ang laki nito sanggay, oh. Kasing laki na ng palad ko. Ba, grabing lapad. Right, sabawan na naman natin ito mamaya. Dami kong nabili, malalaki. Right, oh. Lahat yan, good size. Ayos. Let's go, sabawan natin ito maya. Sanggay, ito na yung sapsap na malalaki na nabili natin kanina. Tingnan nyo naman, oh. Halos kasing laki na ng palad ko. So, sabawan na natin ito mga sanggay. Ito yung ating rekados. Simpleng simple. Yan. Lagyan ng talbos. Simpleng loto o lotong pacham, pero mamaya masarap humigop ng sabaw. Right. Buhos natin to. Lagyan natin ng tubig. Pakuluan lang natin mga sanggay. Mga sanggay, kumulo na. Yun. Yes. Ngayon, ibuhos na natin ito mga sanggay. Yun, oh. Natin ang asin. Oh, dito si Papa, andito. Mga sanggay, lagyan natin ng talbos ng kamote. Yun, oh. Yun na mga sanggay, oh. Sarap. Yun mga sanggay, pwede na natin patayin. Pang pinale, kalamansi extract. Ooh, ang bango. Okay na mga sanggay, oh. Panalo ang ating sabaw. Hmm, lalaki ng sapsap mga sanggay, lagpas sa ano, sa mangkok. Ayos, ang bango.